Sinakal at pinagnakawan ang isang ina sa loob ng kanilang bahay sa Barangay Fairview, Baguio City matapos itong pasukin ng dalawang hindi pa nakikilalang lalaki.
Kuan kasi yung biktima, no, na yung sa base sa report, doon sa may leg niya, doon yung may parang doon yung may nakitang signs kung paano siya napatay. So
Ang biktima, isang 29 anyos na ina na ayaw munang pangalanan ng mga pulis. Ayon sa salaysay ng kanilang katulong sa mga pulis, nadatnan pa niya ang biktima at anak nito sa sala. Pansamantalang umakyat ang katulong sa rooftop dahil tumawag ang asawa ng biktima. Pagbalik nito sa sala, hawak na ng isa sa mga sospek ang anak ng biktima. Inutusan nito ang katulong na dalhin sa ikalawang palapag ng bahay ang anak ng biktima at huwag humingi ng tulong o gumawa ng ingay. Inihatid pa ng sospek ang dalawa sa itaas at saka muling bumaba. Hindi na alam ng katulong ang mga sumunod na nangyari. Dagdag pa sa investigasyon ng PNP, nang dumating ang asawa ng biktima sa bahay ay nadatnan niya ang bangkay ng biktima sa loob ng kwarto ng kanilang ina. Nawawala raw ang cellphone nito at ilang pang mga alahas. Blangko pa ang PNP sa pagkakakilanlan ng mga sospek na nakasuot lang ng itim na jacket, itim na face mask at itim na sombrero.
Sir, yan po, sinisigurado po ng ating kapulisan sa Baguio. Kaya nga po ang ating chief investigation dito sa headquarters ay siya na po yung andun kahapon to help naman yung mga personnel niya para hindi lang yung Station 1 ang gumagalaw. Kasi gusto po nating mabigyan ng hustisya itong nangyari kahapon nga.
Kung sakaling mahuli ang mga sospek, mahaharap ang mga ito sa kasong robbery at homicide. Sinubukan ng news team na kunan ng pahayag ang pamilya ng biktima pero tumanggi muna silang magbigay ng komento. Hiling nila sa ngayon ang respeto at pribadong pagluluksa sa yumao nilang kapamilya. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.